Dalawa mga idol. May dalawang sinibad.
Bilis, bilis. Pare, maliit lang. <laughs>
Maganda.
Ay, ito, nagalaw pa, huli pa. Ay, nasa dulo. Hindi kasi kita dito eh. Na-reflect sa araw. Yan. Haba pa. Okay.
Huli ang talakitok, boy. Talakitok mga idol.
Pakalaki mo.
Wala na kami. Munti pa.
Alam mo, may ginagalaw na ulit yun nandun eh, nakakalagay mo.
Talakitok.
Isa pa. Parang tumigil na nadali kaya ito.
Isa pa kung siya hindi na ginalaw.
Kaya, nalimutan pa natin itabi yung dalawa. Hindi mo na naubos yung ano. Sana. Sa gitna naman. Wala.
Wala.
Hindi naabot.
Hindi inabot.
Ah, init.
Ginagalaw, ginagalaw.
Ginagalaw. Bigwasin mo agad.
Ito malayo pa.
Matitanggal yung panga.
Malapit kayo.
Huli, huli.
Mga idol.
<laughs> Hanap na.
Oy, dayang dang. Laki naman ito mga idol. Fish on.
<laughs> Lalawa.
Pare na yan.
Tapos di ang ano pala siya ano. Okay. Parang yung pala ano. Ubus ata. Ubus. Oh, layo naman ng ano. <laughs> Ah, hindi ka ba?
<laughs> Ah!
Atras.
May yumaon na aya ito.
Wala na, gitna na yung isda.
Wala na.
Wala na, ano pa rin. <laughs>
Ito ay mga agat ito.
Ganyan.
Ganitong ano. Hindi. Talakitok pa din. Talakitok iksi naman ang tamsi pala nito.
Kaya pala ano ubos agad eh.
Talakitok mga idol. Bah, ingay. May kurot na.
Yun na.
Ay, talakitok din mga idol.
Malaki. Ayop.
Wala lang. May isa pang sinibad mga idol. Ito.
Talagang sila
Oo, oh, makita ito. Talakitok din na tayo ito. <laughs>
Saan ka punta? Wala kayo mapupuntahan ka dito sa bangka namin. Aba.
Malaki.
Medyo. Talakitok pa din.
<laughs>
Dito magkakamag-anak yata mga idol. <laughs> Isang size.
Sisinla kayo.
<laughs>
Lala. Ay, sakto lang. Bah, sabit.
Huli ang cool.
Ano?
Dayong dong.
Ay, huli din yung aking ano.
Hindi na yung ano nakibigay kainin pa itong ngayon.
Yung isa.
Ayan.
So, bumilis mo lang ganyan. Madami pala ang papapaldo sa atin. Ganyan. Yung huli pala tulingan. <laughs> Hindi posible alat din naman ito.
Ayun. Talakitok pa din mga idol.
Huwag sisinla.
Uy, munti ka nang makalpas.
Hindi pa nakagat sa maayos.
Saktong-sakto doon.
Siguro kay binigla mo ito.
Luluwa pa eh.
Ay na.
Mapaglangoy yata tayo mga idol. Nakaisinangat na mo. Talakitok itong atang palakaya. Kabayo.
Hindi naman talaga ito ko yung lipain. Tapos yung pala yung kasi late nung kanina. <laughs>
Talagang
Dalangin kang sana hindi sumangat. Sangat. Huli.
Aba.
Ba?
Talagang may huli mga idol. Sinasabi ko, wala pang pa. Hindi.
Sili mo.
Ha? Ano ba? Sisisidin eh. Wow, maangagat mga idol. <laughs>
Medyo pa ano.
Hindi ka. Mataka.
Pwede lipain, ipaldo ka dun. Sisid ka. Ano?
Agat.
Lumod niya.
Hindi ka nabusog. Portihin na naman dito.
Gumilid pa.
Huwag naman kasandalahan iyan.
Higit.
Aba.
Huli. Malaki. Uy!
Lintak. Ay, sabi ko na eh. Lintak, bulan-bulan na.
Bulan-bulan na. <laughs>
Bulan.
Yung pala yung ano, nangahabol lang ano dyan kanina.
Ang hipon.
<laughs> Nang hipon. Kaya tatalon-talon ng hipon.
Hindi, iskandal.
Dali ba?
Yari. Balik ko pa eh.
Galaw pa siya.
Ay, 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 hindi na.
Malaki.
Eh, laki na rin. Bakit talakitok eh?
Sayang. Ah, baka katulad nung kanina. Hindi pa nakikisisili mo. Kung siya nagpakain na lang kanina nung siya hinahabol na isda. Sana mahirapan. May huli. Ano? Palos?
Hinihikit eh.
Ah, baka yung ugat na nalaman, ano, naigkas.
Ito sa ugat.
Langoy muna at magliligo ka rin mamaya.
Ay, lalangoy ko.
<laughs> Di ka sigurado.
Uy. Wala.
<laughs> Yung pala yung ano, yung matapang na ano, na palos. Tawag dun.
Ang iglik.
Hindi, tagiwalo. Yung nalalaban.
Ba, putol.
Putol.
Palos eh.
Palos. Ito ginawa, nilungga mo.
Malintik na.
Gigil na. Pwede na dali.
Wala, joke lang eh. Tumagal ako si Bad. Joke.
Huli siya.
Dayang dang mga idol.
Dang. Salamat. Na. Dalawa pa nga ata eh sa'yo. Napunta sa may gitna. Pwede pa rin nabus talaga.
Kailangan pupuntahan.
Init. Pili kayo mo ano nga yan.
Oh, laki.
Liit.
Kitok nga.
Oh, medyo mahilap naman yung kumpara sa kanina. Parang maliit na naman.
Wala na. Yeah.
So,
Aba, anong maliit?
ba?
Mahilab na yan.
Mahilab. Tagal mo. Kakit pa. Good size. Lalim. Kabila. Baka sa harapan. Wala. Ito. Oh.
Sige, hindi mo. Huli na baga.
Huli na.
Huli na. Huli na.
Malaki ito, malaki. Oh, please.
Biglaan. Ay, isa pa siya dun. Oo, nawala.
Aba, malaki ito yan.
Malaki.
Malaki itong talakitok.
Oh, yun, malaki.
Taragis na. Nadali lang yung ano, galing yung fishing rod.
<laughs> Eh, malaki.
Oo.
Hindi, yung malaki yung pain.
Oo, yun. Ay, hindi ko alam kung yan yun.
Eh.
Ano yung malaki pa.
<laughs> Okay, sisidi mo na. Sayang yun, ba lipay na.
Malaki huli nga.
May huli. Nakapa mo.
Na, lumiwanag na ang paningin ay.
Ano yun? <laughs> Ligtak sa katan eh.
Saan ka na?
May pang sisidi eh, mapapadali sana ang buhay mo.
Ba, oh. Aba, ano ito? Yung masarap na isda.
Ay, oo. Ano sibad pala yan? Laki no.
Wait, sumagad. Ba, yung tarlumod na lumod eh. Masarap sinigang ito eh.
Oo, malaki pati si, dalagang bukid.
Hindi.
Di ba?
<laughs> Ako kung ano isda ito. Sinabi ni tatay nung sinahuli namin sa Sara.
Ah, sibad din palang ganyan na. Bagay, may bunga nga eh.
Makapagsisid pa. Nakita ko na namuti na eh.
Sagad siya. Baka hindi natin napansin kanina at gawa ng ano. Nandun tayo. Sige na.
<laughs> Oo, yan eh.
Lalangoy mo lang naman eh.
<laughs> Ate yung mapapakiramdam at baka mamaya walang huli naman eh.
Meron yan, sinangat na eh.
Balitak ba yun ang sinangat?
Di ba, maliligo ka nila.
Balitak.
<laughs> Naulan na pati. So, punong tayo na ata. Punong tayo na. Di ba?
Balitak. Ang titi malalim. Ay, sumangat mga idol natin si titingnan kung may huli.
Meron. Ramdam ko eh. Ikaw nang lalaban. Sige.
Mahaba eh.
Di mo malalaman kung di mo sisisidin. <laughs> Kaya tayo dala ka antipara.
Kapaan porsyon ito. Na parang nasunod naman.
Nasunod. Ay, 1 kilo.
Ay, guys.
Nasunod. Ba, ay kahoy na na. <laughs> Tandahan. Baka maano. Kaya nilalangoy mo na eh, wala ka ng problema diyan.
Ano, kita na ba sa lalim? Di ba? Baka biglang mag-stop yung line eh. <laughs> Ah, laki mo.
Sabi sa'yo, kaya kaya mo dito. Hindi na kailangan ng sisid.
<laughs> May huli.
Bunong hulaki. Sisisid dito ganito kalaki.
<laughs> Sayang.
Taragis na eh.
Di mo nakapaligo.
<laughs> Na ano eh.
<laughs> Para nangaling ako.
Aba, maliit lang yung aking tamsi. Ito yung galing fishingrod.
Oo. Oh, yung ano tatay, wala na yan. Lagot na yan.
Ba, talagang pinulupot pa naman. Akala mo naman talaga yung laki nila.
Nawilipay na no.
Mga idol oh. Bastos.
Sayang.
Aba, ay oo. Lintak. Galit na galit.
Makapaligo ka sana.
Naramdam ko't nangangatay.
Wala kayong puno.
Aba, pwede puno ng bangkaw.
Bahay yata nila yan.
Hindi siguro kasi yung bahay ninyo. Laban eh.
Baka yung <laughs> seat. Ayun pa.
Ito mga giliw.
Diyan ka. Sagad.
Sagad ito.
Patay. Yan ang sinasabi sa hula.
Sigurado sa angat ito.
Laki-laki na. Di mo kaya angatin ito. Puno yan eh.
Hindi na nagsisid ng malala. Abo na ah.
Alawilig. Ha?
Kutabing.
Weh.
Buno.
Malaki.
Malaki.
<laughs> Saan?
Tak na kutabing ah. Ito ba? Bugkal.
Ayaw nga ano.
Pagsisisi mo pa ako, loko ka ha. Ito ka ta magbubuno. Yalintak ka ba? Strawberry rin dito.
Malaki naman siya. Di pala sakto lang.
Wala, malaki na din.
Malaki na rin.
Aba. Ay, hindi na makakaabay.
Tanggalin mo muna yan.
Lumod nga ang biwas eh.
Wala.
Masyado ka na nag-enjoy sa buhay. Nasaan ka na pati? Hindi ko makakalpas at kami lumod ah. Tamsi na, wala na pati.
Pinasa lalim. Oh, sinabid talaga.
Alintik na mata.
Lagpas. Malaki na rin pala.
Talagang pagkano, kaya nagpapahuling tatay dito, hindi mawala ang ganitong isda.
Makulit ang ganyan.
Mala,
Nakauwi na tayo mga idol at ito yung ating nahuli. Merong bulan-bulan yung kanina.
Para naikot sa kaya bakod ng kainan.
Talakitok, dipain, lapu-lapu, yan.
Iba namang nagtanim agad doon sa kanya ko, nagpatanim agad ng
Dayangdang. Tapos ito ah. Hindi ko kung anong mga isda ito mga idol. Tapos yung mga agat, nag-iisa.
mga may bayan magbabawas siya.